18 anyos nga tinunan sa Cebu City, patay. Human po sila sa duha katulisan ni Antong Piernes sa gabi. Usa sa duha ka mga sospek na sikop. Ana report ni Femary Dumabo. Ang biktimao sa katinunan nga taga lungsod sa Dalagit o kasamtangang nagpuyo sa barangay Basak sa Nicolas. Naitabo ang insidente pasado alas 10 biyernes sa gabi sa Daplin Sedan diha sa sitio Asopha Alumnos sa barangay Basak sa Nicolas sa Dakbayan sa Subo. Samtang galakaw ang biktima o ban sa iyang hinigugma, duha ka lalaking kalit lang miduol kanila o mitiun o armas ang usa kanila o mikuha sa cellphone o 3,600 nga cash sa biktima. Wa pa makuntinto, giposil pa ang biktima siyang ulo dahil iskapo. Gidali pagtabang ang biktima o gidala sa tambalanan apan nakabsan jud kini sa iyang kinabuhi. Samtang sa gimong hot pursuit operation na siko dayon sa mga polis ang namusil sa biktima. Samtang gipangita pa ang minor di edad nga kauban sa suspitsado. Giila ang dinakpan nga usa ka Brian, 24 anyos, ug nasakmit gikan kaniya ang cellphone sa biktima ug ang usa ka 45 kalibre nga pistola nga doon na pay tulo ka mga bala. Nakasalubong natin uh, ang isang individual na nagmamatch doon sa description ng girlfriend ng biktima. So hinold muna natin tapos uh, pinaproceed natin doon sa area yung girlfriend ng biktima and si uh, she positively identified that the one who shot uh, her boyfriend was the one na nahold namin. Giangkon sa dinakpan ng nahimong krimen o gmiingon nga misukol ang biktima dad nga iyang gipusil. Nabilanggo na ang dinakpan niya at 2022 tungod sa pagkalambigit sa iligal nga drugas. Aksyon, ay, tiyo, tiyo, tiyo. Ni Aksyon ng Sokol. Kuya, imo gitong tumunggid nga sa ulo gid siya pusilon? si naigot mo sa ulo? Nakalitan. Nakalitan ka?

Para bugas. Gipaobos pa kini sa paraffin test o gipaabot na lang ang resulta. Samtang tukmang kaso, batok sa suspitsado ang giandam na. Ang biktima ang gihaya na sa ilang dapit sa lungsod sa la dalagit o panawagan sa iyang kabanay nga unta mahunong na ang mga susamang krimen. Sa atong gobyerno, nga unta mahunong na nga krimen. kay daghan pa kayong mga inusinti nga mga kinabuhin nga. awagtang lang tungod aning among-amungan sa mga criminal or taas pa kay pawala lang tumud ani ilahang tripping tripping Oba Cleofer Lumayag Family Dumabok Balitang Bisdak